Good morning! Welcome back po dito sa ating channel, The Lecture Room of Attorney Raymond Batu. Nag-upload po tayo recently ng isang news, no, regarding dito sa estate tax amnesty. Update po sa Senate, no? And meron na po pong panibagong update, just very recent again, uh, just last, last May thirty, yes, May thirty, wherein ang nangyari dito is that ang ating coverage ng estate tax amnesty, May thirty-one, twenty-two, twenty twenty-two deaths na po pababa, no? Ibig sabihin po, yun po ang saklaw niya, yun po ang coverage niya. Yun po kasi ang na-approve sa third and final reading sa Senate po, itong Senate Bill number two two one nine. Meron po mga other changes na which I'm going to discuss, pero ito yung pinaka-main, no? Ito itong itong amnesty na coverage niya or saklaw niya na May thirty-one, twenty twenty-two. Okay, proceed po tayo. Uh, dito po sa Senate Bill two two one nine, uh, makita po natin na yung inerase po yung December thirty-one, twenty seventeen, pinalitan ng May thirty-one, twenty twenty-two. So, ibig sabihin, May thirty-one, twenty twenty-two, yan na po ang bago nating uh, saklaw or coverage ng deaths, no? So, ibig sabihin, lahat po ng mga estado nung namatay, May thirty-one, twenty-two, pwede po kayo maka-avail ng estate tax amnesty. That is a very good news, no? Now, uh, another thing is that dito po sa Senate bill is that same pa rin na, um, June fifteen, uh, twenty twenty-three until uh, yung June fourteen, twenty twenty-five ang, ang availment period. O, ibig sabihin, uh, pwede two years ulit, no? Two years ulit na inakyat nila na additional time for us to settle our estate tax, no? And tinanggal po nila, no? May tinanggal sila dito yung Bureau of Internal Revenue which has jurisdiction over the last residence of the decedent. Remember niyo sa ating discussion na ang situs of taxation natin kung saan ang last residence niya. Ngayon, winala. So I would assume na ang payment of uh, filing and payment of estate tax will be at the place where the decedent died, kung saan siya namatay. Kasi I think uh, tama din ito na in-erase, no? Kasi anybody could claim na last residence siya ng lugar na ito. And magkuha lang po siya ng barangay certification claiming na nandiyan siya. Ibig sabihin, uh, he can choose the situs of taxation or yung saan siya magbayad na lugar na convenient sa kanya. Alright? So, hindi yun. Tinanggal yun ng bill, no? And uh, I think we will revert back doon po sa kung saan po siya uh, namatay. Okay? That, but wait, wait for the implementing rules, no? At we will wait first kung mapirmahan itong bill para maging batas. Okay? And then, meron pa.
Tinanggal yung provisions on non-resident decedents, no? Ibig sabihin, uh, sabi kasi dito R D O number thirty-nine or any revenue district office, no? Pero uh, tinanggal. So we will just wait for the implementing rules kung yung non-resident decedents, yung hindi nakatira dito naman, namatay sa labas o gano'n. So saan po nila i-file? Okay. And then, take note, itong uh, municipal treasurer, tinilit din nila, no? So, siguro, hindi na pwede mag-file uh, and pay doon sa municipal treasurer. So, ibig sabihin, uh, pwede ka na mag-file doon sa Revenue Collection Agent, uh, R D O, sa A I B, at saka yung Authorized uh, Tax Software Provider po, no? So, Authorized Tax Software Provider, ito po yung ating uh, i-discuss, no? Kasi ang Authorized Tax Software Provider, it includes also uh, banks, no? And anybody could also apply as long as you uh, qualify and be accredited by the B I R, no? So, ang nag-accredit po para maging authorized tax software provider tayo is ang Bureau of Internal Revenue. And di-search ko ang web, no? Ang internet. At may nakita akong a few. Hindi ko kasi alam masyado and techie, no? Kung sino yung, hindi, sinearch ko yung list, no? And may few na nagki-claim na they are accredited uh, tax software provider. Itong Taxumo at saka itong Juan Tax, no? Sabi nga ni Juan Tax, siya daw yung first na na-approve ng B I R. So, I will just go to the website of uh, Juan Tax, no? Kasi meron akong kunin na details doon. Credit po ito sa kanila. So, si sa Juan Tax po, sa kanyang website, no? Eh, nilagay niya doon ang definition kung anong ibig sabihin ng uh, Electronic Tax Software Provider Certification. Ibig sabihin, paano ka mas-certify? Paano, kasi baka naman kasi yung iba, may scam na naman na, ah, provider ako, provider ako, yung pala, hindi. Nagpadala ka na ng pera doon, everything, no? So, we will, I think B I R should issue a list of accredited, no, and post it, no, in the implementing rules din nila para hindi malito ang mga tao kung talagang accredited yung service provider na yan, no, tax software provider. So ito pong certification po, project po ng B I R at saka ng United States Agency for International Development, U S A I D. No? And ito po yung online system in which yung tax software providers and authorized agent banks may apply, pwede po sila mag-apply, and have their e-filing, no? Electronic filing and electronic payment, e-payment software evaluated, tested, and finally certified by B I R. So ito si Juan Tax, nag-submit siya ng software niya doon for purposes of e-filing and e-payment. Now, sa amin po, sa, sa Integrated Bar, as a Supreme Court namin, when we when we pay for the filing fee, mag-file kami ng complaint in court, mag-pay kami ng uh, ng bayad, e uh, ano na po kami ngayon, e-filing and e-payment. No, although manually, physically mag-file kami sa korte, pero mag-i-scan din ng kami ng kopya at i-e-file din namin yan siya, electronic filing. At the same time, e-payment. No? So meron silang software po doon wherein uh, after that, pwede na kami magbayad sa uh, authorized agent bank ng, ng Supreme Court. Ganito po rin ang mangyayari sa atin. No? Bakit? Kasi ang purpose nito is yung ease of payment. No? Kasi siyempre, ang dami nating trabaho. Pipila pa ba tayo doon sa bangko? Papalinyahin pa ba natin ang sarili natin? Hindi na. Ease of payment, doon na tayo sa computer, sa ating ano, sa ating phone, pwede ganoon. However, hindi po pwede, hindi naman sinasabing wala na yung manual. Pwede rin po, no, gusto niyo pumila, no problem. Uh, manual tayo and we do that, no. And the same pa man din ang rules. Ang dinidiscuss ko na lang ngayon ang mga panibago, ha. Okay? So, um, remember of this, ha, itong tax software providers and authorized agent banks, no. Like for example, ito sa uh, picture na pinakita ng ni Juan Tax, no. Mag-login ka lang daw, then tapos mag-file ka ng tax at convenience, tapos magbayad kayo sa preferred payment channel. Ito yung kanyang nakita, no. So, kinumpare nga niya na ang E B I R forms versus One Tax Fast File, eh, mas mabilis daw kapag dito tayo sa authorized tax software provider. Hindi ko pa nasubukan <laughs> actually. Hindi kasi ako techie, but I will try. I'll see. I'll call my accountant and maybe if we could do this one. Alright, so having said that, um, dito na tayo. So, ang pag-usapan natin itong, ang i-remember natin itong mga time frame niya, no? Okay. So, kung yung sa period ng availment, no, wag po natin kalimutan, uh, June fifteenth, twenty twenty-three to June fourteenth, twenty twenty-five ang extension. Doon lang po kayo sa period na yan maka-avail ng estate tax amnesty. Huwag na po nating patulugin. Habulin na po natin kasi may bago na tayong bago na tayong period within which to avail the estate tax amnesty. Sayang naman. At ang coverage or ang saklaw niya is yung May thirty-one, twenty-two na bago ngayon sa last and final reading, yan na po, May thirty-one, twenty-two pababa. Okay, so yan po ang bagong coverage natin. And then, um, remember, we can do manually, electronically, through filing and payment, no? Uh, electronic and electronic filing and electronic payment through mm, through this, no, yung mga tax software providers or sa bank, and manual filing and payment also is still allowed. O, klaro po ah, manual and electronic <laughs> nandyan pa rin. And the same po rin itong rules. O, I, I'll give you time to have this uh, uh, screenshot po ninyo itong mandatory requirements. Kasi, ang sinabi kasi doon sa Senate bill is that these are only the requirements. No? Huwag na dagdagan. Baka kasi dagdagan nyo pa, ay hindi pwede. Sabi yun ng batas, eh, huwag na dagdagan. Uh, only the B I R commissioners may give, uh, through implementing regulations, additional guidelines. No? Pero pag may hiningi pa yung mga B I R officials sa baba ng additional requirements, ay hindi na po yan. Delikado na po yan. Baka it will create more a suspicion na baka may hinihingi. Okay? So, check niyo po ito. Same pa rin po ang mandatory requirements na kailangan. And the same po rin po, no, ang rule wherein ang extrajudicial settlement of estate, affidavit of self-adjudication, at saka judicial settlement of estate are actually proof of settlement of estate. Kailangan lang ito sila para ma-issue ng E C A R. So iba po yung mag-apply po tayo para magbayad ng estate tax, iba rin po yung mag-apply tayo para i-transfer. So, hindi po siya kailangan po kung magbayad tayo. Di ba? Lala natin, kailangan nyo lang ng sworn statement na mag-apply sa Amnesty Tax Amnesty Program, and then you get that form from the B I R and pay. Pero kung gusto mo ilipat ngayon sa pangalan ng mga heredero, eh, kailangan po natin ng extrajudicial settlement na. Okay? Maganda po ito, no? Hindi klaro kasi para yung problem nila in gathering uh, necessary signatures ng mga heirs kasi wala pa sila, hindi in line, where naghabol tayo ng oras, eh, bayad muna tayo. Saka na natin i-transfer. At least, uh, unahin natin ang bayad para sure na tayo makapasok sa estate tax amnesty. Alright? And again, yung benefits ng amnesty. Ah. Remember na May thirty-one, twenty-two to prior years. No? Debts na nag-occur May thirty-one, twenty-two to prior years. Wala na ring penalties and interest. No more civil criminal cases. And payment by installment. Itong pinaka-importante. Two years without civil penalty and interest. Okay? So, ang sa ngayon, ang maantay lang po natin is mapirmahan po ito ni President Bongbong Marcos, and all we can do right now is wait and pray. So, I hope uh, you got something dito sa ating latest update. Update. Parati po tayo mag-update. Pag meron akong ma- mapanood at mabasa kagad, immediately update ko po. No? Alam ko busy kayo, so ako na lang mag-update <laughs> para sa inyo. Okay, thank you so much and I'll see you again next update. Okay, bye-bye.